Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong tattoo na naman tayo mga idols, no? So ngayon, may gagawin tayong minimal tiger mga idol, no? So ganun pa rin mga idol. Shout out pa din sa ating sponsor, Big Waps Cartridges. So maraming maraming salamat. At syempre, shout out din sa ating client na si Ma'am Jill. So shout out sa iyo ma'am dahil first ink niya to mga idol. So yon. At syempre hindi mawawala yung ating shout out. So shout out kay Clyde Shoku. Sabi niya, Showerward. Shout out Idol Clyde and syempre ni Bulldog Tattoo. Pa shout out dol og pa support pod sa akong page Feeling Tattooing Shop and Piercing. So paki-follow mga idol, no, sa Feeling Tattooing Shop and Piercing ni Bulldog Tattoo. So solid followers natin yan mga idol. So yun lang muna mga idol kasi yung video natin ngayon is konti lang at hindi mataas. So kaya balik tayo sa ating tattoo. So dyan na part mga idol is nagha-highlights na tayo mga idol. So yung gamit nating needles dito is isang klase lang mga idol, 3RL all the way. So shout out ni Ma'am Jill. So actually dalawa sila nagpatato sa akin pero nag ano lang kami, dinalawang video ko lang kasi pati yung shota niya is nagpatato rin. So after ng 1 hour yan mga idol, no? 1 hour yan yung aming final result. Grabe, napakaastig ni ma'am. First ink yan ni ma'am. So syempre yung pangalawang video is sa kanya namang boyfriend. So at abangan nyo yan mga idol. So si ma'am muna yung ating inuna. Napakaastig. So yun lang yung video natin. Napakadali, napakabilis kasi nga napakakunti ng video natin. So yun lang mga idol.